Isang mapagpalang araw ulit ng uh, Lunes, mga ka-agri, mga ka-prepper, mga kasaka, kamais. Shout out po sa mga mahilig magtanim ng sweet pearl, mga malagkit na mais at uh, panglaga, pang-ihaw. Ayan guys, so andito po tayo ngayon ulit sa may kuman, sa may tanim natin na sweet pearl. Ayan guys, so pang uh, itong nauna na dalawang parcel is uh, pang uh, fifty-eight, fifty-eight po na araw ngayon o D A P, days after planting, fifty-eight D A P. So fifty-eight days po. Ito na po yung uh, itsura ng uh, pananim natin. Ayan guys, so blessings. Awa ng Diyos na ang after natin magpatubig, may konting ambon, hindi matagal na ambon. So basa po yung lupa ngayon. Sakto po ito na kanya niya. Nabaon niya na hanggang uh, baon na niya hanggang ma-harvest po. So blessing po guys. At uh, ayan po, thank you Lord. Ito po yung bunga niya. At kasalukuyan po tayo nag-spray ngayon. Spray po tayo ng uh, Prevathon. Kasama natin si Kaloy. Ayan, I think nasa baba na siya. Kasi medyo nalit tayo at may inantay tayo na sasabay sa atin from city to town dito sa baryo. Ayan po guys, so blessing po. Awa ng Diyos is uh, nakikita natin na okay yung sizes ng mais natin ngayon. Ayan guys. Sa mga nagtatanong pala kung paano ba yung application ng kanito, herbicide. Actually, yung ina-apply namin na diskarte, uh, usually is uh, nag-spray po kami ng herbicide. Kasabay po pag uh, magtatanim kami or pwedeng before po, before mga one week before or uh, basta kan po, basta kailangan lang na unahan mo ng kan, sprayan ng herbicide itong pagtatanim natin. Or kung hindi mo naharap o wala kang time nag-spray ng herbicide before ka nagtanim, pwede po sa araw na pagtatanim, pwede po. Ang ginagawa po namin, four na lata ng sardinas yung P MAX. Kasi yung P MAX po, pwede po lahat sa lahat ng damo na yun. Yan. Ito naman guys yung second na kan, sumunod na tinanim po natin. Ito yung bunga niya. Ganda pong size. Ayan po guys. So Blessing po, blessing. Kaloy! Nakan! Ayun, Bon! Doon siya. Asan ka na? Andito na? Nalpas mon? Nalpas mon? Na? Nagpatingganam? Si Kaloy, pamangkin natin na anak ng pinsan natin si Kuya Mitchell. Shout out kay Kuya Mitchell, sa, sa ding vlogger. Scrap, nag-i-scrap naman siya. Nag-aalaga din ng mga kan, ayam, mga kan. Ito guys, oh. Ganda ng size. Medyo mababa pero maganda ang size. Guys, so tuloy-tuloy lang po talaga guys. Tuloy-tuloy lang po na uh, magtanim at uh, sumubok. At uh, along the way po, matututunan natin kung paano ang diskarte ng mais. Uh, malagkit itong Sweet Pearl. So yung Prevathon pa ang pangalawa namin na spray ngayon. Kasi ang pinag-spray namin noon is uh, Lanate. So kailangan mo lang medyo tapangan yung konti. Yung kumbaga sa sixteen liters, gawin mong fourteen liters or fifteen liters para malakas yung effect ng Lanate. Pangalawa po yung Prevathon. Ito mga malapit na to, mga mahigit ko na lang to. fifty-eight, fifty-eight days, ibig sabihin po nasa kon na lang to. Kulang mga more or less ten days na lang po to. Between eight to ten days. Merienda kan? Ang alam.
Oh,
Dahil ginatang ko dyan eh. Testing. Nangalak testing. Ayaw mo, takan?
ha?
Takan nga parten?
Nabasan tayo paibas ko na di may agad tayo.
Ay, nalpas mo dyan baban? Agawit ka nga.
Ang inalat to eh. Adi lang ti patinggak ng gana jay, patingga di ba?
Ay, nga nga na dyan. Ah.
Tagal lolo, ang talang karang ano.
Tirahin mo, no? Ngayon madapin na ginaya.
Ah, anda paibas ko diya ba?
Awan agas mo.
Ah, dito.
Nadalos pa lang, wala na.
Anta.
Ay, dito lang garutang nga na-spray yan eh. Aji, kasabay na to eh.
Pat ngal daw ano ito.
D J, D J. Ang pinalpas niya. Ay, aji, kasabay na to eh.
Anta. Bala adi lang makiting nga ti paspray mo la pati di baba.
Kaya hindi banda dyan.
Anda.
Ah, may, may. Nagawid ko tatangin?
Pat ka
Gawid tang rote?
Anda.
Ale.
Pat na ay pat ka na pat. Pat.
Pat ka. Nga, gabi juin. <laughs> Ah, si Kaloy, ah. Pan pa, eh, ilang, ilang taon ka na, Loy? twenty pa lang na, eighteen, eighteen, nineteen.
Anda twenty-one.
Ay, twenty-one na. Ayan. Lapit na mag-graduate. Nag-aaral po ng Terminology. Yung taga Rodel.
Tara.
Si ino nam latta to ka, burasak tita bungaw niya.
Ay, burso ba ito?
Way. An muna muna kan tumakay na ka. Pangay diretso ka di kubo. Di ka pa lang ton. Insabay ko kami Dante Melis yung uh, na, na anak, naladaw nak. Way. Yun unam latan.
Wala ta, kada ti bala, kau bala.
Yung nga bala. Ay. <laughs> Welding rod. Welding rod. Sige, sige. Thank you ah. Nya, dakan to nagburas tayo. Adakan to ah. Amanaw. Sika, sika para bakat nga napigsa. Nya, tanaw amo mo na tanaw ka. Tanaw ma kuwayo met ati kuwa tayo. Nigrigatan tayo. Misa ka nagmulat to eh, nya. Andi toy. Wey, nagmula ka idi. Malagip ko eh. Birthday ni Tatang idi. Adda ka. Wey, nagburas tayo to, dakan to lang ya. Ah, sige Rod, yun naman. Rest mo pala, Jai. Yun guys, so nag-spray po tayo ng Prevathon. Ito na po yung blessing po, blessing. Awa ng Diyos eh. Sa mga nagtatanong po pala ng herbicide, o, hindi po natin talaga maiwasan na may, meron at meron talagang tutubo na damo o mga yan. Kasi normal po yan. Hindi kasi pwedeng wala na tayong gagawin. Kumbaga nagtanim tayo hanggang sa mag-harvest, wala nating gagawin. Hindi, hindi po ganun ang takbo ng farming eh. Araw-araw po talaga meron kang gagawin, lalo pag naggulay ka rin. Isa rin itong sweet pearl na ganun din, parang bata din na inaalagaan mo at binabantay mo yung pag-atake ng uod. Dahil isa yung damo, control, pest control, insect control, weed control, uh, fertilizer, fertilization. So yun po guys. So blessing, blessing guys, blessing, blessing. Kaya ang Diyos na na medyo okay yung one natin yan. Ang laki nito guys, ang laki ng bunga oh. Siguro hindi ako magkakamali kung to mga nine inches, eight to nine inches. Ganda, magandang size. Thank you Lord, thank you Lord. At uh, meron tayo ulit na sasakahin. So guys, so hanggang sa muli, dito muna po. At medyo matagal na yung video natin. Medyo uh, na po, mahaba na po yung video natin. God bless po sa atin lahat. At uh, tuloy-tuloy lang po mga ka-farmer. Hanggang sa susunod na video natin. God bless po. See you sa ating next video. Salamat po.